Kasi may sinabi po kasi si Carlos din last night. Ang sinabi po niya, hindi raw po niya natanggap yung incentives, hindi raw po niya malalaman na natanggap na pala ito kung hindi pa po niya tinanong. Just to clear up everything, dahil may sinabi na rin naman po kayong walang katotohanan yun, would you wish to respond to this kung talaga po bang, ano po ang dahilan kung bakit hindi po sinabi sa kanya na natanggap niyo na po yung bank account? We understand if you will have to hold the bank account of your son because you are the mother, and it's understandable. But yung hindi po ipaalam sa kanya, bakit po kaya ninyo ginawa na hindi ipaalam sa kanya na na-receive niyo na yung incentives niya at may sinabi pa po siya doon, pasensya na po, but I will have to ask this. Sinabi po niya na inubos niyo raw po ang laman, nasa kanya ang withdrawal statement.
Again, when it comes to the money matters issue, Mrs. Yulo will no longer respond to them. Let us respect the family's decision to keep it private. Again, all of these matters are matters between family members and we should leave it at that. I hope you respect it.
Sir, madam.
Otherwise, hahaba. Sigurado meron na naman isasagot yung kabila. Di ba?
Since this is the last press con anyway, would you wish to...
No, that's why she's not going to respond to that.
Sir, madam, I don't know if you can respond to this, but this is not about money, but may kumakalat kasi na post na nagki-claim na strength trainer siya before ni Carlos, and may specific situation yung sa SEA Games daw po is pinilit niyo daw pong pumunta sa podium. What can you say to that?
Sa bagay na yun, no, walang ni isang katotohanan. Hindi ako lumalapit sa anak ko na parang ano, actually dumating sa time na hinahanap ako ni Caloy sa crowd. Nasaan ng mama ko? Kasi nahihirapan kaming lumapit at naiintindihan namin na parang kahit ako bilang isang ina hindi makalapit. Kaya ang ginagawa na lang namin ng husband ko is sa hotel kami nagpupunta para makausap siya. So, walang mga ano yon, katotohanan yung mga... At parang walang strengthening coach actually, nabanggit sa akin ng isang parent na parang walang strengthening coach sa gymnastics.
Mrs. Yulo, sa kabila ng pagbabatikos ng buong bansa at mga pananaw at mga nasabi sa'yo, saan ka kumukuha ng lakas o tibay ng loob sa pagharap ng hamon sa pamilya mo?
Sa mga anak ko, especially dun sa Sa eldest daughter ko, nakasuporta sa akin dahil nararamdaman niya yung nararamdaman ko. Na alam niya na every time na kahit simpleng ano lang ma, labas tayo, ma, ano tayo rito, na-appreciate ko yung effort ng mga anak ko. Si Isa, kino-comfort niya ako. Si Andrew, ganun din. So, lahat ng lakas ng loob sa mga anak ko lang ako kumukuha.
Ano pangalan first name ulit, ma'am, nung panganay niyo, yung babae?
Joriel po.
Maria.
Ma'am, doon sa sinabi po ni Carlos na sana po ay mag-heal na rin daw po kayo at mag-move on, napatawad niya na kayo at kayo rin narinig namin kanina na humingi ng patawad. Ano po yung gusto niyo sabihin dun sa statement, dun sa pahayag na yun ng anak ninyo? Sana mag-heal na kayo, sana maayos daw po ang inyong kalagayan, i-celebrate na lang daw yung sakripisyo at paghihirap ng mga atleta sa Paris.
Sa kalagayan, okay naman lang po kami, no? Ayos lang naman po kami, maayos kami. Yung sa paghila, actually, yan yung pinagdarasal ko rin na malasan yung pain, mabawasan, na yun yung pinagdarasal ko na lagi kong inaano na gusto kong mawala yung pain na matagal na nandito sa dibdib ko.
Ano po yung pinanggagalingan ng matagal ng nasa dibdib ninyong sakit?
Sa bagay na po yan, kami na lang po yung sasagot ng family po.
Ma'am, doon sa gumawa ng fake account, ginamit po ang pangalan po ninyo. Ano po ang mensahe po ninyo sa kanya?
Sa mga gumagawa po ng mga fake accounts po, kumbaga parang maging masaya na lang po tayo, no? Huwag po kayong manira ng tao na hindi nyo naman po kilala at wala po kayong alam sa buong mga pangyayari. Kaya sana tumahimik na lang po kayo at iwasan nyo na pong gumawa ng fake accounts na grab lahat ng mga pictures and mga post po.
Mrs. Yulo, Marty Bautista po, TV5. Salamat sa time niyo. Sa Facebook and TikTok post ni Carlos Yulo na pinost niya last night, in-indicate din doon ni Chloe San Jose that they created a Facebook Messenger group with the parents of Carlos Yulo and the parents of Chloe San Jose. Totoo po ba yun? Totoo po ba yung
Yung
May thread
Facebook
GC.
with the family.
Messenger group?
Yes po, totoo po na gumawa sila, pero Kaya, paano ba sasabihin?
That's it.
Okay na lang, okay na po yun. Parang ayos na po ko doon.
Confirm na.
So, totoo po na na-meet niyo din po yung parents ni Chloe San Jose?
<laughs> Yung mother niya po.
Paano niyo po madidescribe yung relationship ni Sir Mark at ang relationship niyo po with the parents of Chloe San Jose?
No comment. No comment.
Ay, no comment po ako dyan po, no? Kasi hindi naman sila nag-meet.
No comment.
Sa ngayon po ba, after nitong mga nangyaring lahat na ito, unti-unti nyo na bang natatanggap bilang girlfriend ni Caloy, si Chloe?
No comment.
<laughs> No comment po. No comment po.
Sa susunod na mga laban ni Caloy, meron kayong gustong naisabihin sa kanya or anong magiging paninindi, susuportahan niyo pa rin ba siya ngayon sa masusunod niya magiging laban?
Oo naman po.
Mrs. Yulo, bilang ina po ni Caloy, may advice po ba kayo sa kanya kung paano gamitin ang kanyang cash incentives at lahat ng mga awards na nakuha niya galing sa Olympic win?
Sa bagay na po yan, no? Wala po akong masasabi kasi panalo niya yan, so kanya yan. Yun lang po yung masasabi.
So siya na po ang hahawak.
Kasi nasa tamang age naman na po siya.
So dati kaya niyo hinawakan because he was still a minor?
Yes po. Ako naman po kasi yung bank account nila kasi since nung mga bata pa sila, elementary, so lahat ng pinamaskuhan, cash incentives, pumapasok po dun. So hanggang sa nag-upgrade lang siya sa from junior savings account to regular account.
Ano po naging epekto nito lahat sa pamilya, sa mental health ninyo, sa stress, sa trabaho ng mga anak, sa lolo, sa lola? Overall po, ano ang naging epekto at paano niyo po na-handle lahat ito?
Malaki yung naging effect, no? Hindi makatulog, yung eldest ko hindi nakakapasok, yung mga anak ko na parang hindi rin sila mapakali, no? Kasi lagi nilang hawak yung phone nila. Tapos parang, syempre, pag may nababasa silang bad comment about me, mga anak ko, nasasaktan sila for me, no? Kaya minsan talaga parang sa mama ko at saka sa papa ko na parang sila yung mga nagagalit sa mga gumagawa ng mga fake accounts. So malaking effect for us yung mga nababasa nila on social media. So ang sinasabi ko na lang sa kanila is kumalma na lang kasi alam naman natin yung totoo at maraming mga taong nakakakilala sa akin. May mga taong nagtatanggol naman sa akin. So Hayaan na lang natin yung ibang tao ang makipaglaban for me.
Not too many people know that the grandfather, Rodrigo Frisco, was the one who brought Caloy to the Gymnastics Association of the Philippines Training Center at Rizal Memorial.
Yeah.
And as they said, the rest is history. Kamusta na si Tatay Rodrigo?
Okay naman po siya. Nakatira siya naman sa amin. So,
Oh, pero I mean, ano yung sentimiento niya? How is he feeling about all of these controversies?
hindi niya po alam, sir, kasi wala po siyang Facebook. Wala po siyang ano. So, wala po siyang nalalaman po.
Ah, okay.
Opo.
Hindi niyo naman pinaparating sa kanya.
Hindi po. Hindi po namin sinasabi.
So hindi niya, basically wala siyang
Opo, wala po siyang idea po.
Okay, so ignorance is bliss. Thank you.
Opo.
Ma'am, binanggit din po ni Attorney Fortun kanina na maternal instincts because of yung hindi niyo pagkagusto kay Chloe. Pero kung meron silang gagawin para maghilom ng lahat, ano po ang dapat gawin ni Carlos at ni Chloe para matanggap mo si Chloe at mahalin mo rin siya bilang girlfriend ng anak mo?
I'll allow that question.
Go ahead, ma'am.
Ayoko sabihin kung ano yung gusto nilang gawin para...
Para sa inyo, para bilang ina eh, kasi ina, ina naman kayo eh.
No, kasi syempre, no, matatanda na sila. So, alam nila ang dapat nilang gawin. So, hindi ko pwedeng sabihin kasi syempre, pag sinabi ko, gagawin nila for sure. So, gusto ko manggaling sa kanila mismo yung initiative. Kung papaano sila, papaano maiis yung pain and no, kung paano sila lalapit. So, gusto ko sa kanila mismo manggaling.
So kung sinasabi niyo po na gusto niyo sa kanila mismo manggaling, may chance na tanggapin mo balang araw si Chloe para sa anak mo?
Siguro.
Meron po kayo mensahe para kay Chloe?
Wala po eh. As of now, wala po.
Dagdag lang po, ma'am, kasi kanina sabi niyo po you will, kumbaga parang magsi-seek kayo ng advice sa family, mag-usap kayo sa family, pero kung kayo lang po ang tatanungin, handa kayong lapitan talaga mismo si Caloy para maghilom ng lahat?
Siyempre po, ina ko eh. Anak ko siya.
Kaya,
So, willing naman po.
After po ng kanyang tagumpay ngayon sa Olympics, meron pa ba kayong hinahangad para sa anak ninyo?
Wala na po, no? Kasi ito yung pinaka-highest competitions na pinapangarap niya, eh, no? So, yun lang. Maging masaya na lang po siya.
Mrs. Yulo, sabi po ni Carlos Yulo dun sa video na matagal na niya kayo pinatawad. Kayo po, Miss Yulo, pinapatawad niyo na po ba si Caloy?
As of now po, yun yung kinakapa ko sa puso ko.
Anong dating nun sa iyo, ma'am? Na sinasabi niya, pinapatawad ka niya, tapos kailangan ka nang mag-move on instantly. How does that, kumbaga sa Tagalog, ano ang dating sa inyo nung sinabi niya yun?
Dating no, hindi ko <laughs> maisip kung ano yun. Pinapataan na mag-move on na, no? Na parang, sa bagay, parang it's time na rin naman na mag-move forward na kami pare-parehas para and kalimutan lahat ng mga nangyari.
So, pinapatawad niyo na o hindi pa na?
Nandun sa point na ano talaga po.
Question and asked and answered.
Nasa point na.
Kinakapa pa niya. Kinakapa pa niya sa puso niya.
Bakit po?
Masyadong malalim kasi yung pain eh, no? Parang sa ngayon, sabi ko nga, yun yung pinagpipray ko na mawala yung pain, and afterwards, syempre ang kasunod nun is pagpapatawad.
Yung pag-post niyo po about Japan, ano yung iniisip niyo nung time na yun na Japan lang malakas, parang ano ba yung iniisip niyo nung pinost niyo yung
Yung Japan lang po ang malakas, no? Parang syempre nabigyan ng ibang meaning ng tao. So parang natuwa lang po ako kasi parang nakasama po siya ni Eldrew sa Japan nung nag-training camp po siya. And ang sabi ni Drew is, he's only 19 years old. So sabi ko parang, eto yung parang gusto kong ipaalam din sa mga anak ko na eto yung parang pinaka gawin nilang motivation or para ma-boost din po yung mga confidence po nila.
Did you intend to either to shade or to tarnish yung pangalan ni Caloy nung
Ay, no.
Walang shade kay
pinost niyo yun?
Wala, ay, wala po, wala po.
Carlos yon.
Honestly, wala po talaga na parang nung pinost ko siya kasi nagulat din ako na 19 years old and parang first time niya mag-Olympics and yet nakuha niya yung individual all around. So, yun lang po yun. Wala pong para sabihin na i-degrade ko si Caloy dahil siya yung pinost ko. So, wala po yung ano na katotohanan na Japan lang and yun lang din, yun parang na medyo natutuwa lang din yung anak ko dahil nakasama niya sa training camp sa Japan.
Hindi niyo naisip na ano? Hindi niyo naisip na nasaktan yung anak no dahil sa post na yun?
Sorry, Mama, kasi dun sa post,
Honestly, hindi po talaga. Wala po talaga akong idea na bibigyan ng ibang, parang ng malicious, ano ba yung post ko na ano, honestly, Hindi ko naisip po.
Pero nag-post din ho ba kayo kay Caloy?
Pero ma'am, kasi kung
May pinost din ho ba kayo para sa anak niyo?
hindi, ayun, yun nga po actually yung tatanong ko. Kasi po, dun sa thread po ninyo, dun sa timeline po ninyo, wala po kayong pinost tungkol kay Caloy.
Oo. So, iba ang dating niya.
Tapos, ang susunod na po, actually, meron kayong pinost kay Carl Eldrew. Pagkatapos po nun, yung Japan na, parang yung gold ni Caloy, there was never a mention in your timeline.
Yes, kasi nung nangyari yung hindi namin pagkakaunawaan, honestly, hindi na ako nagpo-post about him. Makikita nyo naman sa timeline ko, sa Facebook account ko, matagal na po akong, even yung last winnings niya po, hindi din po ako nag-post. Asian Championships po, wala po. Wala rin po akong post about him po.
Dahil po masama na yung, masakit na yung, ano, yung loob niya.
Yes po.
Masama na yung loob niya sa kanya. Kaya siguro na mali siya. <laughs> Kasi ang tindi-tindi nung achievement niya na two golds eh. Tapos biglang Japan pa rin ang Japan.
Hindi po. Nauna po yun. Yung Japan, bago po yung gold niya.
Ah, okay.
Opo. Mas nauna po yun.
But you never mentioned him in your timeline.
Individual all around po yun. Hindi na po.
No.
Okay. Thank you.
We're all good. Thank you.
Last question po. Miss Yulo, may kumakalat yung screenshot na parang nag-comment kayo na naka-block si Caloy sa Facebook niya. Totoo po ba yun? Na naka-block?
Hindi siya nakablock sa Facebook ko, no? Sa Messenger ko siya nakablock. In-unfriend ko siya para for my peace of mind na din. Hindi rin kasi ako rin, parang ayoko muna kasi siyang makita during that time dahil nga sa hindi namin pagkakaunawaan.
Pero ngayon po ba ay i-accept niyo na ulit siya? Or i-unblock niyo na po ulit siya after all this?
I'll allow that question.
We'll see.
Kailan?
Soon? Before he comes back? For healing. Di ba ito po ang purpose nito? Mag-heal ng lahat?
Maybe?
<laughs> Baka it should start from there. Unblock.
Baka gumawa ka ng hashtag ngayon, Maris.
<laughs>
Unblock Caloy. Unblock Caloy, di ba?
Unblock, ma'am?
Oo.
Unblock?
We'll see. We'll see.
Pag-isipan mo pa. <laughs> Sige. That's cute. Sige. That's cute. Any other questions? Are we done? Okay, we're all good. Thank you so much, guys.